Tungkol to sa pag-hold on sa isang tao na mahal na mahal mo.
SB19 ginawa ito na di naman laging ginagawa sa mga concerts nila. Hanggang sa Huli is one of SB19's iconic song that transcends time. Pero hindi ito masyadong pinoperform ng grupo sa kanilang mga concerts until the Acer concert. At base na rin sa naging intro ni Pablo, tila ay may pinaparating ang Mahalima sa atin.
Gusto ko lang kumalma muna tayong lahat.
Kalma.
Kasi itong next song na aawitin namin, tungkol to sa pag-hold on sa isang tao na mahal na mahal mo. Kahit anong mangyari, ibibigay mo yung lahat, kahit sobrang sakit.
Wow, lalim.
And it's been a while since we performed this song. So, I hope magustuhan niyo to. And this one's called Hanggang sa Huli. Let's go.
Tila nga ay pinaparating ni Pablo na nasasaktan sila at na alam din nilang nasasaktan din tayo dahil sa mga kaliwat kanang pang-aatake. At aminin na din natin na nadidisappoint at nasasaktan din natin ang isa't isa dahil sa ating magkakaibang paniniwala. Pero gaya nga sa kantang Hanggang sa Huli, mananatili ang ating pagmamahal sa isa't isa kahit pa sa pagkakaiba natin. Ika nga ng SB19 para sa 18, maraming bagay ang dapat naming ipagpasalamat sa inyo. Unang-una na ang walang kapagurang suporta at pagmamahal nyo sa aming lima. Marami tayong pagkakaiba pero nandyan kayo para unawain at tanggapin ang tunay na pagkatao namin. Maraming salamat sa inyo, SB19 18 hanggang sa huli.